Hanggang dito sa likod, oh. Ano? Ano? Ay, ang dami. Delikado pala pag nakakagat. Ayun, oh. Oh! Ang dami nito. Wala mga kaibigan, may problema tayo. Um, maraming anay. Yung pinto namin. Grabe, nakita ko kahapon. So, bali for today's video, um, pakita ko sa inyo, pupuksain natin yung mga anay gamit itong ano, itong bolilya. Ano ba to? Bolil, bolilil. <laughs> Check mo. <laughs> Tapos ito yung pang ano natin, uh, pangkuskus doon sa kahoy na ano. Tara. Ito, tignan nyo dito. Ayun o. Iba yung tunog. Compare dito, matigas. Ito, pagdating dito, puro anay na to. Hanggang sa taas. Ano to nung hindi to naibabad nung ano nung nung nabili na siguro may may anay na siyang umano, sumuksok dito sa kahoy na to. Tapos yun, dumami na sila. Kaya ngayon, hanggang dito sa likod, oh. Ano? Ano, anay na to, oh. Oh, dito sa taas, wala na. Kakainis. Bibili tayo ng ano, panibagong pinto. Atras ka man, day. Para maano. Daming anay ito. Ito yung gagamitin ko pang spray. Ay, nako. Sinubukan ko kahapon, namatay sila dito eh. Ayun, oh. Medyo wala dito. Kainis. Gastos. Ayun, oh, lumabas na, oh. Isang anay, oh. Hmm, pisain ka. Bad trip ka. Ay, ang dami. Kailangan maano to para matigil sila. Ayun, oh. Naglaglagan na yung iba.
Kasi dito yung balay mi. Ang bihira. Ang daming anay, yan oh. Oh, butas na. Wala na. Delikado pa ito pag nakakagat. Ayun oh. Oh. Ang dami. Mhm. Wala na to. I-sprayan ko itong mga to. Ayun oh. Oh. Yari kayo ngayon. Mhm. Talaga naman. Sprayan to para mamatay. Kailangan madukot lahat ng ano. Ayun oh. Dami nito. Ready ka day kasi mabaho to. Dapat matanggal itong mga ano. Sa gilid. Hanggang taas na eh. Ano? Kasi dito yung balay mi ayan. Ano na lang anay. Iano ko na lang to, ipapa-reworks. Bibili ng isang kahoy. Tignan nyo naman yung itsura nito oh. Uh-huh. Pero namatay yung mga anay eh, ayan oh. Pero may mga natira. Madaming namatay, tas marami rin may buhay pa. Ano? Uh-huh. Dami nito. Sayang to. Yun oh.
Grabe.
Sundan mo lang tong inaano ko. Mga baklas to.
Semento na yung ano.
Semento na to eh.
Ah, pako oh. Kita na yung pako. Ah, talagang ano na oh.
Diba?
Hanggang dito na oh. Sprayan yung mga nalaglag. Actually, wala nang silbi ito eh. Kaso ini-sprayan ko lang, makabawi man lang. Pa dito oh.
Yan o. Yan o. Lalabas sila.
Kaya nga eh. Actually, wala nang silbi tong pag-ano ko eh. Kaya lang, ini-sprayan ko lang, makabawi man lang. Hmm. Ano?
Yan o.
Tipon kayo dyan. Salot kayo. Matapang yung ano, gamot. Yan.
Oh.
Hmm, anay spray na yan. Ito. Okay na yan. Tapang yung gamot.
Dito sa plasal.
Salot kayo. Wala na, semento na to eh.
Ang bilis ah.
Okay na yan.
Tuyo ka.
Wala.